Guys, tapos na manood ng sine. Kasama ko ang kumare. Napaiyak siya Napaiyak ng tatlong beses.
Ganda ko naman dyan. Talagang ako Iyaker.
Ayan. Ito na. Bye-bye!
O, ingat kayo.
Hello, bye-bye!
Ay, ay, ang ano, dahan-dahan, 20 lang ang takbo.
Ayan. Ayan na, paalis na po sila.
20 lang ang takbo.
Kami ay ano na. Ba't papunta kayo dito, Dwi?
Parking.
Ah, parking. Ah, sarado na.
West floor.
Ito, dito kami. Palabas na kami sa mall. Palabas na kami sa mall, nita Mall Mall.
Last full show na ba yun?
Yeah. Ay, by closing na, oh. Tinalo ang mga bagets. Nanood ng ani.
Ayaw pa kasi nila sumama.
Tinalo ang mga bagets, nanood kami ng ani. Lumabas kami ng mga 10. Saan ka pa closing na sa SM? Shout out ho sa mga batang hindi nalili.
Mga lovers at the back.
Ayun ho.
Mga lovers.
Sila, yun ho, si Catherine at saka si ano, si Catherine B.
Hayaan mo na, meron naman daw
Si Catherine Balenlen. At saka si ano, Si Alden R.
Alden.
Pauwi na talaga ho kami. Yan, oh. Pauwi na ho kami. Kaya alis ko, mother, huwag na magalit. Nanood lang kami.
At meron naman kasamang matanders.
Yan. Hindi ito live ha, recorded. Kaya i-upload ko ulit ito. Bakit? Masama, masama ba mag-upload?
Daw niya.
Ang arte mo ba, Lenlen? Nakapanood ka lang ng Hello Love Ag Kinemerot, ano. Bye-bye, kuya. See you tomorrow.
<laughs> Tomorrow is another day.
Oh, ang BFF ko dyan.
Tayo. Oy, kayong dalawa.
Bye-bye na. Bye-bye na.
Bakit naman dito tayo dadaan? Ay,
Ah, doon ah. Ay, ba't, huy, ang tricycle doon. Bye-bye. Sala para kami ng way. Dite! Saan ka bababa? May tricycle pa ba doon? Dito ka, huwag ka dyan. Baka mabangga ka. Doon. Malakad na lakad ang kumare ko. Pero kanina, naiyak yan. Tatlong beses umiyak, binilang ko.
Binilang.
Tissue, tissue, naubos ang tissue.
Tissue. Saan ba tayo pwede na kaya dyan?